Tara katong locally biscuit. Oh, tanawa guys, no? Tanan na bang akong friends? Nakatilaw na ba sa among produkto? Alright, Friends Baker. So, under sa Friends Baker natay mga sopas sa ato, tawag sa ato pinubre lang. Pantawid gutom. Sopas by Friends Baker. So naatay patata, naatay ah, paborita. Og natay gitawag og ugoy-ugoy sa Tagalog. Kanang ugoy-ugoy guys, naa ni siya asukal. Naa siya is asukal. Mura ni siya og mura ni siya og utap. So taas ang kamot kung kinsay nakatilaw na aning ah, <laughs> ugoy-ugoy. Dili ni unggoy-unggoy kaya sa ugoy-ugoy. Uh, uh, gisundog rin namo sa produkto sa Luzon, murag sa Luzon man ni nga version ning ugoy-ugoy. So ato ning gidala diri sa Leyte kining ugoy-ugoy. Oh, so naalang ko diri ah, og ah, Libagon, banda sa Libagon, ah, mag-drop ta og mga stocks sa mga selected nato nga mga partners diri ah, guys. So selected lang ta kay ah, dili pa siya ah, pang kuan mo guni siya guys, pang pasalubong. So naa ta karon naka-market ta sa mga pampasalubong nga mga areas, no. So next is mga pang sari-sari store na ang atong target. So mga sari-sari store na pod. So mag ah, mag-ubos ta og price. And then ah syempre ah, lahi pod na category. So lahi ni siya nga category, pangpasalubong ni siya guys. So twenty-five ni ang ah, S R P kining ah, Friends Baker na mo nga mga local biscuits, twenty-five ang S R P. So pwede mo mag-reseller sa amo kung ganahan mo mag-reseller, kontak ka lang ko, no? Kontak ka lang ang page na Team Friends Baker. So naaray mag-reply ninyo diha twenty-four seven. So na naka-automatic reply. So kung ganahan mo mag-reseller guys, ah, comment down below at ah, i-message lang kami para ah, mag-reply mi sa inyong inquiry. So mao na guys, so uh, uh, deliver sa kong stock today. So I'm here in Libagon. Thank you, thank you, thank you. So mga padulong ug Mindanao. So guys, sa mga taga Mindanao nga naa diri Leyte, no, o naa na mo'y pampasalubong sa inyong ah, mahal sa buhay. So tulo ni ka klase ni among product sa kapagkakaron guys. Ugoy-ugoy, patata ug paborita. So tikman na guys, tikman na ang gawang Friends Baker from Southern Leyte. Right? Bye-bye.